So guys, magandang tanghali sa inyong lahat. May mga manok ba kayo guys? So, yung manok pala natin guys, gagawan pala natin ng lagyan na ng ano ng manok, yung lubid. Yung lubid niya, yung ito kasi guys, kasi wala tayong ano, yung para pangbaon natin sa lupa guys. So ngayon, nag-DIY tayo. Yung pala yung manok natin guys. Ayan. Ayan siya. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Tik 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 tik. Kailangan ka mantik, isa lang. Tik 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 tik. Yun yung manok natin. Nandito siya ngayon sa ano. Hindi kasi natin maitali dun sa labas kasi ngayon naulan din kasi. So ngayon, napakaulan ng labas guys. Oh. Ang mga manok natin. So ngayon, nag-DIY tayo ng yung ganito guys, yung ano, ibabao natin sa lupa. So, yung gagawin natin na ano, yung tools natin dyan, yung gagawin ko dyan sa mga bote. Yung mga hindi nagamit na mga basura dyan. May ano pala tayo, may solusyon dyan sa mga nagmanukan. Ewan ko lang dun sa inyo kung effective ba ito. Ito yung gagawin kong ano, yung pangbaon sa lupa. Instead na pako yung ginagamit sa tipi, ito yung gagamitin ko. Ito dito guys, bubutasan ko to dito. So tingnan nyo mamaya, gagawin natin to. Tapos yung gagamitin ko dito, yung tools ko na yan, yung ano, yung pangbutas yung pako. Lalagyan ko ng pako at saka martilyo. Lalagyan ko lang ng kahoy. At saka yung may gasol kayo yan, gagamitin, yun lang yung gagamitin natin tools. So ito guys is yung mag-start tayo. So ngayon, nandito tayo sa kusina. So mag-DIY tayo. So, papakita ko sa inyo. So yung ano natin. Ito yung ano natin kanina, tsaka ito. So ang gagawin ko dito, saka ito, iinitin ko to sa apoy. So magbukas tayo ng gasol. So ganito lang.
Tapos ganyan natin. Ganyan, iinitin ko lang yung pako. Tapos, kuha tayo ng ganito. So, para ano guys, para di na tayo mag, ano ito, na natin. So, yung gagawin natin, yung lalagyan na natin ng, painitin lang muna natin saglit. So, pag ngayon, pag mainit na siya, saka natin siya bubutasan dito. Natin yan. DIY ko lang to guys ha. Iwan ko lang dun sa inyo kung effective ba sa inyo o hindi. So, yung gagawin ko na lang. Yan, papakita niya. So, yun siya, mainit na. Kita niyo yun, maano na siya, nag-aapoy na, nag-aapoy. Mainit to siya guys. Ayan, tapos ginaganyan ko lang. Oh, walang butas to. Bubutasan natin. Parang ginaganyan ko lang siya. Oh, ito siya, yung mga scrap natin dyan ng mga bottle ng Coke, ng mga hindi na ginagamit. So yung iba, ginagawa nila na para mapakinabangan. So ito naman yung ginagawa ko. Tapos ito, initin ko na naman ulit. Tapos magbubutas tayo ng iba. So ganito pala yung nangyari guys. Oh. Na ano siya, yung nabutas na siya. So ngayon, ang gagawin ko, magkukuha na naman ako ng iba. Try ko. Hindi lang ito guys, yung mga ano dyan, yung may mga tapon ng basura. Hindi lang ito yung ginagamit ko. Hindi lang yung sa ano, bote ng Coke. Ano ito, may ano din, ibang ano din ganito. Sa Coca-Cola din to, pero Fernando yata ito. Na ano, yung sa maliit lang, magkaiba kasi yung sila ng laki din. Pero inano ko na, nagamit ko na to kasi ano tawag niya, scrap na kasi to. So yung iba, tinatapon na lang nila. So ako naman, ginagawa ko naman ng paraan para kaysa itatapon na lang. So pwede pa naman siya. So guys, bubutasan natin. Yan, bubutasan natin. So sa magagawa pala ng ganito, sa may gusto rin, sa may gumaya, sa may mga manukan lang, sa may manukan lang ito. Kung magugustuhan ninyo yung ano, paki-share naman, saka comment naman.
Kung okay lang ba itong ginagawa ko, kung hindi ba, kung delikado. Tapos abangan nyo guys yung ano natin, ibabaon ko to sa lupa. Gaganyan, tapos ito lang yung ulo yung matitira. Tapos lalagyan ko ng lubid to dito dun sa ilalim. Doon, tapos tatalian natin para hindi siya mahugot ng manok. So sa akin guys, DIY lang natin to. Tapos pupunta tayo mamaya dun sa backyard natin. So tayo kasi guys, hindi naman tayo talagang malaking manukan talaga. So ang atin backyard, backyard lang. Sa mga nagagawa ng mga backyard yan. So ito na siya yung ano natin. So hindi lang ito yun guys, yun, ito din nagagamit rin ako ng ganito. So kahit medyo mahaba naman ito, pero siguro okay naman siguro ito. Tingnan natin yung ano, tingnan natin yung, kita nyo naman guys, ang ano na, nagpupulot kasi ako ng ganito, yung ano din, yung iba. Yung iba, yung ginagamit lang namin sa bahay, kinukuha ko. Saka guys, butasan natin. Hindi ko rin kasi alam kung matibay yung ano nito, matibay yung tawag niyan. Yung kuha niya. Baka mamaya guys, marami ko ito, kailangan natin na ano, kasi yung manok natin, medyo di naman karamihan. Medyo ano kasi, kasi na yung bakal yung gagamitin ko, yung tawag niyan, yung kabelya, ito na lang yung gagamitin ko. Yung guys, ito, nagagamit din ako ng ganito. I-try ko lang ito kung hindi kaya mahugot ito. So, ang gagawin ko kasi nito, bubutasan, tapos, ano, katagalan kaya ito, hindi kaya maano to, yung baka mabunot ng manok. Try ko lang naman. So, magamit rin tayo ng ano, scrap ng Nature Spring. Kita nyo naman guys ang ano, medyo madumi. Hindi ko na to kasi hinugasan kasi babaon ko lang naman din sa lupa to. Yan to siya. Bubutasin natin, di ba walang butas. So, butasan na. Para ano naman, yung ibang basura naman, may pakinabang naman. So wala, balik tayo ulit dito. So bilis-bilisan lang natin kasi ang apoy at saka yung gasol natin, baka mamaya doon maubusan tayo.
So, nagamit din ako ng ano, yung ganito din, yung fabric. So, di ko alam kung, ay, yung sa ano pala to guys, yung sa lagyan na ng ano, lagyan na ng pangpabango ng sa damit, yung sa mga naglalaba. So, scrap na din to guys din. So, gagamitin din natin.